Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Narito na naman po tayo at nasa gitna na naman tayo ng dilim ng umaga. Ayan, papasok na naman po tayo ng trabaho. Samahan niyo po ako. Samahan niyo po ako. Tara po. Sama po kayo sa akin sa trabaho ko. Ayan. Papasok po tayo. Ayan, ito na naman po tayo sa dilim. Sa dilim ng umaga. Lagi na lang nasa dilim si Tita Emy. Ayan. Sama po kayo sa dilim. <laughs> Sama-sama po kayo sa dilim ng umaga ni Tita Emy. Malapit nang pumasok si Tita Emy. Ayan. Pasok na po tayo at magkwentuhan. Kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Ayan po. Ayan. Hindi lamang po ako nasa dilim ngayong umaga. Meron po tayong kababayan. Ayan po siya nakatalikod. Nakaupo sa hagdanan, naghihintay din po para pumasok. Dalawa na kami. Dalawa na po kaming naghihintay. Siya ay nasa hagdanan. Ako naman dito ay nakatayo. Dalawa na po kaming naghihintay. Papasok na rin po yan. Magka-time po kami. Magka-time po kami. Parehas po ang oras naming dalawa. Kaya ito, dalawa kami. Siya nakatalikod, nakaupo. Naghihintay po siya ng pagpasok. Papasok din po siya. Ayan, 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 ayan. Kaya narito tayo sa dilim. Waiting, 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 waiting. Lagi na lang po tayong waiting, waiting, waiting. Ayan. Ayan, mamaya samahan niyo kami hanggang sa paglabas sa trabaho. Ayan. Ayan. Hindi na po ako magsasalita kasi short video lang naman po ito. Magkaroon lang po tayo ng short video. Ayan. Ayan po, maganda po, di po ba? Super ganda. Super, super ganda po.
Thank you po sa panonood ninyo ng aking video. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.
Al seguro lo vas a llamar cuando sea. Igual te dice el seguro, mire, eso es de hace ocho meses. Ha tardado ocho años para que ya no esto, claro, entonces
Parang aratiles po, oh. Ang daming bunga. Sayang lang hindi ko maisum. Aratiles po yata siya. Yung pang pulang maliliit. Ayan o. Oh. Dami pang aratiles, di ba? Parang aratiles po, no? Hindi ko po alam kung aratiles po siya. Pero ang dami po niyang bunga. Ayan, di po ba? Sobrang, sobrang, sobrang dami. Ang dami pong bunga. Di ko lang po alam kung nakakain po yan. Pero marami pong bunga. Ayan o. Super dami po ang bunga niya. Ayan. Super dami ng bunga. Ewan ko po kung nakakain. Di ko po alam. Pero ang dami po talaga ng bunga. Di po ba? Super dami ng bunga niya. Sana kung nakakain. Ito po. Akyatin natin itong hagdanan na to. Samahan niyo po ako. Ito po ang ating inaakyat tuwing umaga. Ayan, masyadong po mataas ito. Kaya lang, sige lang, tiis-tiis lang po tayo para makarating tayo sa ating mga trabaho-trabaho. Wala po kasi akong sasakyan, lakad-lakad lang pong ginagawa ko. Kaya ito, tinitiis lang ni Tita Emy yung pag-akyat ng mataas na hagdanan. Ayan, ho. Pero hindi ko naman po dinidiretso yan. Inaano ko naman po yan. Pinuputol ko naman po yan. Kasi mahirap nga po yung umakyat ka ng dire-diretso. Kaya ginagawa ko po, pahinga-pahinga, tas putol-putol. Ganun po ang ginagawa ko. Ayan. Kaya pagka ano, hindi ko po talaga magawang magdiretso. Ayan. Ayan po ang mataas na hagdanan. Dito. Ayan. Tinitiis lang ni Tita Emy. Ayan po. Meron po nagtapon ng basura. Ang hingal-hingal ni Tita Emy. Pahinga-pahinga. Ayun. Ayan po. Lakad po tayo ng konti. Mamaya-maya na po tayo umakyat. Mag-video-video po muna tayo sa dilim ng umaga. <laughs> Sa dilim ng umaga, mag-video po muna tayo. Ayan po, mga bulaklak. Dito lang po muna tayo. Pahinga po muna tayo. Samahan niyo po ako. Ayan. Ganda po. Di ba? Ayan po.
Ayan, doon po tayo galing sa baba pa doon. Pero mamaya na po tayo umakyat kasi nagbibigay po ako ng oras para nakakapagpahinga po ako. Hindi po ako dumidiretso sa pag-akyat kasi pag umakyat po ako ng diretso, hindi po natin kaya. Ayan. Ang ganda oh. Sobrang, sobrang ganda po dito. Sobrang ganda. Ayan po. Mamaya po, lagay ko yan sa short video ko para matanaw po ninyo ng maigsi lang. Ayan. Ganda. Ganda po dyan sa baba. Sa baba. Ito mga bulaklak. Medyo hindi po maganda ang mga bulaklak ngayon kasi summer. Mainit ang panahon kaya hindi po masyadong malusog yung mga bulaklak. Ayan. Hindi po masyadong okay yung mga bulaklak ngayon. Natatakot po akong magsilip. <laughs> Kasi po, baka mabitawan ko yung aking phone. <laughs> Kaya ganyan-ganyan lang po tayo. Ayan. Mababa pa tayo doon. Mababa pa tayo ng konti. Ayan po. Para makasilip po tayo ng kung anong maganda. <laughs> Ayan, samahan niyo po ako. Ayan. Dito po, meron din po di siguro maganda. Lakad po tayo. Ang aga-aga natin naglakad ha. Tita Emy, wala kasi ako maiload bukas. <laughs> Ayan po. Ayan, ang bonggambilya. Ito ang taas oh. Sobrang taas. Ganda no? Oo, ang taas-taas po niya. Hanggang sa baba pa yan. Natakpan lang ng bonggambilya yung kanya pinakapuno sa baba. <laughs> Ayan. Ang ganda. Ang ganda po. Mamaya po yan lalagay ko sa short video natin para meron po tayong makita. Ayan. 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 Ganda po dito eh. Ayan. Ayan po, doon tayo galing. Di na ako masyadong lumalayo kasi sabi ko, baka po, eh, papaakyat na naman. Tas aakyat pa tayo ng hagdanan. Kaya iniisip ko po na ano, na masyado po tayo mapapagod umakyat. <laughs> Papunta doon sa baba. Ayan. Sobra pong ganda. Ayan. Buti na lang may liwanag po dito, may ilaw. Ayan. Ayan. Ayan po. Meron din po mga sasakyan doon. Malapit na po mag- mag-open ng klase. Malapit na po magbukas ng ano, ang school. Kaya pag nagbukas na po yung school, marami ng mga bus ng tawag nun, yung school bus na aakyat dito. Ayan, pag marami na pong school bus na aakyat, hindi na po masyadong nakakatakot. Pag ganitong oras at ikaw lang mag-isa, parang ninervyos ka rin, di po ba? Uh-huh. Ayan. Malalim din po dun sa baba eh. Oh.
Meron po akong ikukwento sa inyo. One time po, dun sa banda roon sa may Ipara, meron pong kotse na lumipad na nabasag po itong ganitong harang. Kasi po ang nilagay, ano, kahoy. Kumbaga naputol yung kahoy kahit sobrang kapal. Lumipad po siya pababa. <laughs> Pababa po yung kotse. Ayan o, ganda o. Dun sa baba. Ayan po, may malaking bato. Ganda rin po dito sa baba na to ha. Picture-picturean po natin. Picture-picturean. <laughs> Kunin-kunin po natin yan. Oh. Maganda rin dito. Ganda-ganda rin po rito eh. Ayan. Makapag-live, live, live, live ng konti. Ay, makapag-live. Makapag-video-video po tayo ng konti. Ayan, habang nagkukwentuhan po tayo. Ayan. Sa madilim na umaga ni Tita Emy. <laughs> Ang madilim na umaga ni Tita Emy. Masyadong madilim ang umaga ni Tita Emy. Ayan. Marami na rin pong gising. <laughs> Hindi lang po si Tita Emy ang gising. Ayan. Ayan. Meron po akong trabaho banda ron sa baba. Pagdating ng Sabado. Sabado ko naman po yung ginagawa. Yung banda ron po sa baba dyan. Meron po ako dyan eh. Pag araw naman po ng Sabado. Ayan, akyat na po tayo. Huwag na tayo masyadong bumaba pa. Mahirap po yung bumaba na masyado. Nakakapagod din pong umakyat. <laughs> Ayun, pag-akyat po ang mahirap kasi ma- nihingal po si Tita Emy. Ayun. Kaya ano, hindi na tayo masyadong bababa po. Bueno, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, maraming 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 pong salamat sa inyo. Salamat po sa pagsama ninyo sa umagang kay ganda ni Tita Emy. Ayan. <laughs> Kung nagugustuhan niyo man po ang aking mga piniplay, sana po'y pa-like, share, and subscribe naman po. Ayan, hanggang sa makarating po kayo sa kampana. Doon po sa aking mga hindi pa subscriber, uh, sana'y, <laughs> sana'y po, sana uh, ano po, mag-subscribe na po kayo para updated din po kayo sa ating mga channel para po wala kayong mamiss sa ating mga pinag, ano, pinagpapa, pinagkagagawa, pinagpapalabas. <laughs> Ayan. Kaya maraming maraming pong salamat from the bottom of my heart. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagsubaybay. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. I love you all. Adios and bye-bye, bye-bye, bye-bye.